may gabi i kanyon tanan mga kaigsuonan and then ania na sab kita karon sa tuang papalandong sa ebanghelyo sa domingo and then atuwa na man po nga naandan nga atua po una nga basahon ang atuang ebanghelyo nga pamalandungan ang ebanghelyo ug Mapun. ug unya nga atong ebanghelyo og atong pagkutluon gikan sa ikalima nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw cycle B and then ang ebanghelyo atong pagkutluon gikan usab sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 15 Versikulo 1 ngadto sa otso. Ang ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan. Ako ang matuod na punuan sa paras. Ug ang akong amahay maoy ig atiman. Putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga ug pulungan niya ang tanang sanga na mamunga aron kini mahinlo o mamunga o daghan. Nahinlo na kamo pinagi sa mga pulong na akong gisulti kaninyo. Pabilin ka kanako, ug ako magpabilin kaninyo. Gawas kon magpabilin ka kanako, dili ka makabunga, ingon nga usa sa kasanga, dili makabunga, gawas kon magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras. O kamu ang mga sangha, ang magpabilin ka na kung ako niya kaniya mamungagdagan nagan, kahit kung wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin ka na kung may sama so sa kasanga na ibalibag o niya malaya, pamuniton kini o dauban kon magpabilin ka mo kanako o ang akong mga pulong magpabilin ka ninyo. Makapangayo ka mo bisan unsa o madawan ninyo kini. Sa inyo o niya na pagpamungagdagan, kapasidunggan ang akong amahan. O sa ingon ni ini, kamo mahimo akong mga tinunan ang Ibanghelyo sa Ginoo, Daigon ikaw, o Kristo. Kumusta naman ka mo mga kaigsuunan? Manginaot ako nga naakaroon ka mo sa maayong panglawas o maayong dagan sa itong panginabuhi o sa ang daghan sa ito sa na unsa ang ito o mga uh, di, sa labinan at umiagi ng asimana. So, arita sa ato ang ebanghelyo. Sa iyon naman sabton ang ato ang ebanghelyo, dili ba? Ang um, sambingay nga gi saysay sa tong ebanghelyo, mingon man si Kristo nga ako ang punuan sa paras o ang akong amahan mawitig at imain o kita ang mga sanga. And then, ang atua nga matawag na ito kinabuhi, isip o sa kakristyano kon ato nga tanawin, na naagyod, dako kaayota nga nagdepende diha sa grasya nga atong makuha gikan sa punuan na mao si Kristo. And then, nindot sa kaayo ang hulagway, dili ba? Kay, ni hulagway usap ang ato ang ibangilyo nga ang sanga nga dili na mamunga, putlon ugunya, unya ibalibag. And then, ang sanga, putlon, katong namunga, putlon, ano mamunga pag yun unagan. So, ang maayo nga buhat mao ang matawag nato tuong mga bunga nga gisutan sa ebanghelyo. So ang usa ka tawo paghimo mabitaw nga sa usa sa mga wali dili ba God is the highest good sumumbunong. Mauni nga ang atuang pagkamaayo nga atong makita, atong mapadayan, diha usab sa atuang mga maayong buhat, actually, gikan na sa kaayo sa ginoo. Ato nang gikuha, gikan kaniyan. Ang ibang iliyumaw siyaman ang atuang punuan. So kini di ay ang atuang mga maayong buhat. Atuwa lang atuane ng matawag na tuog, pag ato gi gikutlo, gikuha gikan sa Ginoo, gikan kini sa Ginoo. Mao nenga ni, ni nga matawag na toong uh, na dawat ug atoa kun ipaambit nadto sa uban aron ang makadawat sa makakita sa mga maayo na buhat makaila dili nato kun dili sa tinubdan sa nano nga nagbuhat ng maayo god is the highest good ang atong pagkamaayo gikan lamang sa dios mao ni nga Lisod ka ayo, di ba? Sakto biya ang Ibanghelyo. Lisod ka ayo ang paghimo o mga maayong muhat kung wala ang Dios Kay kung wala ang Dios sa itong kinabuhi, ang mahimong sintro ang ato amang kinabuhi. ni nga gi ginaingon na ang pagputol sa sanga dili na ingon gisilutan so do na nay kasakit dili ba ang kasakit nga punto sa ebanghelyo dili na gisilutan kundi ang gitawag ups and downs sa kinabuhi problema. And then, mga inconvenience or mga kasakit, mga pag-antos. Kunya, ang Ibangilyo mingon, putlon aron mamungang dagan. Dagan ang mga maayong manghitabo sa atuang kinabuhi. Kung ugaling atua na matawag nato ma-overcome ka nagitawag ups and downs, kalisod, problema na maabot sa itong kinabuhi. Dili ba? Kanagmong si Buano idiomatic expression ang mag-antos mo'y masantos. That's it. Mauning uh, ang ibanghelyo nato ito nagtudlo sa minsahe, kanagingon, kinahanglan magpabilin kita kanunay kaniya. Sa sama nga ang sanga, kinahanglan, dili may bulag sa punuan. Ang abiding being with the Lord, just be na just remain remain with me or abiding and remaining with him ang minsahe mo ingoy nga sandig yuta sa Dios sangpit kita sa Dios muduol kita sa Dios. Mangayot ng tabang sa Dios. Nagdubina man may karon sa parokya sa Tabunok ay lagi ang piyesta sa ano si na mamumuo karon mang mayo uno yang usa sa mga pari pare nga mo nga giimbitar ang iyang giwali Ningon siya, focus kita sa Diyos. Himuon yun na itong sintro ang ginoo sa ato ang kinabuhi. And the rest will just follow. So, ganina, no? Nag-mission sending si Archbishop Jose Palma sa mga volunteers sa Missionaries of Charity. Ang Missionaries of Charity, mga madre ni Mother Teresa of Calcutta sa Kamantan sa Cebu City. Nasaglit ako may naghatag kanila o uh, matawan to formation for six months, hinuon, kada Sabado na ko, muanto, nganto, na kaganina buntag, mao ang mission sending nila. Mga 34 sila kabuok na gipadala sa ngala sa arsbispo o gipadala ni arsbispo sa ngala sa simbahan. And then, maugi hapon, gipadala sila ngadto sa katawahan, mission sending. Pero, matod pa sa bispo, kinahanglan ang kinabuhi na kanunay diha sa kinabuhi sa Dios. Unsa may itudlo? kung wala ang imong kinabuhi sa Dios. Kung sa o man paglahutay, kung putol ang imong kinabuhi sa Dios. Unsa man sad ang kadasing ang imo po nga madawat. Nga kaayos ang tanahin kay wakoy kalibutan paghuman sa misa mission sending diha dai usa ni sa 34 nga mo-undergo major operation lipay kay siya kay karong hapon ang iyang operation kanuna na buntag man tong ang mission sending nga naka-appeal yun siya. Nga, nindot sa kaayo kay amin akong sa mga madre nga nangadto sa kapilya kay ako siya gihilugan in preparation para sa iyang major operation ganina. Bayo og tao, bayo lagan nga naghilog ko nga nangabot ang tanan nga iyang mga kauban nga mga ika-34 man siya, so 33 kabuok, nga ni appeal sila sa hilog. And then, pag kong hilog, akong gi play oberan. Nga ang 33 kabuok, ni Apil Sad o um, pray over Ganto niya. Tunay mga panghitabo sa atong kinabuhi na usahay lisod Daliman ka mo pa'y graduate niya naka-appeal pa siya na ganina hapon Lahos Hospital Nagilak siya, pero nalipay, may naka yun siya sa mission sending. Nagilak siya, kay lagi, wonder go siya operation. Pero, nalipay na dunay ay nag-ampo kaniya. Kaming tanan. Mauni ang usakas ehemplo na bisan ko naata sa Dios bisan committed na kaayo ta pero do na may mga paghitabo na di po nato gyud may bawaan mao na akong gingon If ever it will happen to us, just remain with me, ni Kristo. Just remain with me. Sandig. Ayaw pagbiya sa punuan sa paras. Ayaw pagtalikod. Kay nagkinahanglang ta o kadasig kaligun giyak pag-uban pa. So, ang just remain with me, ayaw biya na ako is an expression of perfect relationship to God. Ayaw kong Is an expression of perfect encountering with the Lord. So, ang kalanggingon, putlon, pruning sa usa katanong nga giskutan sa Ebanghelyo, doon nagay samagod sa sa usa sa ni nakatapos sa basic catechist formation program kaganina. So, Wa siya ma isa paglaom nalipay siya na nakaapil siya na nagpaampo siya kay ganahan siya na musang sa pulong sa Dios so do na man ginay mga panghitabo na dili to kontrolado so mao ni ang wisdom sa ato ang ebanghelyo mga Just remain with me. Sama ng sanga kinahanglan na akano sa punuan. Kung putlon ta ang putol, ang buot ipasabot pruning. Ang pagputol sa sanga diliingon na silutan ta. Ang pruning, pagputol sa sanga nagiskutan sa si Ebanghelyo. Mao na ang ups and downs mauna ang mga butang nga dili nato kontrolado sama sa tabo sa usa ka katikista kagining buntag nga graduate appeal mission city pagkahapon hospital for operation apan matud pa sa ebanghelyo kun maka overcome ka ni ana ang ups and downs problema blah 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 makapamunga kang daghan. Tinuod ka na. Kay malingon man ka. The more nga committed ka, the more nga madasig ka. Na ni nga ato aning dalhon sa ato sa mga pamalandong. At least, pinaagi sa sambingay sa Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo nga, mwingon, let us always make God as the source of our life and the center of our life. Sanga nata Pero dili ta, mubiya sa punuan. Kaya ang punuan is the source of our energy. So mga kaisunan, anin na kutob, no? And then, napiton ko kamo sa pagkuyog na sa pag-ampo sa itong mga masakiton. Amo lang ito nga panalangin niya mo mga kaisunan ng mga masakiton. Ayuhan sila silang tagsa-tagsa ka mga malatian ng mga sakit. pila sa uh, ah, nga ah, mga na nag-atimahan sa mga masakiton. Kaon takatagaan silang kadasing, taas kapasensya sa pag sa mga mga sakiton. Kinita na namong gipangayo gituboy nga ato ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga kaigsoonan, anila ta kutob and then magkita na punta sa sunod na Sabado alas 6 sa gabi eh, sa ato ang FB account Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Inting ang kanunay na nag-ubad kaninyo sa pamalandong sa ibang sa domingo ang ginoo magpanalangin kaninyo kanunay